It's another day for all of us to listen to the Word of God. And welcome again to all of you here in Daily Bible Verse Ministry. And today's Bible verse is taken from the book of First Thessalonians chapter five, verse twelve and thirteen. Now we ask you, brothers and sisters, to acknowledge those who work hard among you, who care for you in the Lord, and who admonish you. Hold them in the highest regard in love because of the, their work. Live in peace with each other. And in Tagalog, mga kapatid, ipinapakiusap namin na igalang ninyo ang mga nagpapakahirap sa pamamahala at pagtuturo sa inyo alang-alang sa Panginoon. Pag-ukulan ninyo sila ng lubos na paggalang at pag-ibig dahil sa kanilang gawain. Makitungo kayo sa isa't isa ng may kapayapaan. Sa Bible verse po na ito na ating binasa ngayong araw, ay paalala po ito patungkol po sa mga mangangaral na nagsisikap mag-alaga ng kaluluwa sa isang kongregasyon. Pagsisikap na magturo ng salita ng Panginoon para marami pang maligtas. Dito pinaalalahanan tayo ni Pablo na bigyan natin sila ng pansin. Bigyan natin sila ng patuloy na paggalang, pagtulong, pag-aruga. Sapagkat labis ang kanilang pagsisikap, kanilang pagpapakahirap, pagmamahala sa pagtuturo, alang-alang sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Pag-ukulan natin sila ng lubos na pag-alala. Let us always care for those who teach the Word of God, for those who care for the souls of the brethren in the congregation, especially those who are truly serving the Lord God with their whole life. Kaya po mga kapatid, ipanalangin ninyo lagi pagkaloob sa mga mangangaral na tunay ang pangangailangan ng kanilang pagtuturo ng salita ng Panginoon Diyos. Bigyan niyo sila ng pag-ukulan ng pagma-, tunay na pagmamahal. Bigyan niyo sila ng respeto, paggalang. Tingnan din ninyo ang kanilang mga pangangailangan. Marami din pong pangangailangan ang mga nagtuturo ng salita ng Panginoon.
Sometimes we neglect them and sometimes we forget them. Patuloy na lang tayo makinig ng salita ng Panginoon, ngunit hindi natin nakikita ang kanilang pagsisikap, kanilang paghihirap para sa kaligtasan ng bawat kaluluwa. Kung minsan, sinasaktan pa natin ang mangangaral. Kung minsan, ayaw pa natin tanggapin ang salita ng Diyos. Kaya po mga kapatid, sa umagang ito, ang paalala sa atin ni Pablo na we must always look for them. We must always take care for them. We must always hold them in the highest regard of love because of their works. Kaya po, pansinin po ninyo ang mga ministro ninyo, ang mangangaral ninyo na nagsisikap ituro ang tama. Sa mga matuwid na ministro, patuloy lang tayo magsikap, patuloy lang tayo mangaral ng salita ng Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat.